Samantala, iniimbestigahan na ng Philippine Airlines ang reklamo ng magkasintahang nawalan umano ng mga gamit sa kanilang i-chinek-in na, i-chinek-in na balikbayan boxes sa ibinahe mula Amerika pauwi naman ng Pilipinas. Balitang hatid ni June Veneracion exclusive.
Gaya ng maraming umuuwing Pilipino galing abroad, excited at puno ng saya ang mag-fiancé na sina Fe Lopez at Odil Glem Gutierrez nang lumapag sila sa NAIA two mula Los Angeles, California noong September five. Pero nagbago ang lahat nang makita na nila ang kanilang check-in baggage. Ang balikbayan box ni Glem, halos sira-sira na ang takip at tagiliran. May nakalagay sa loob na paalala na dumaan sa random inspection ng T S A o Transportation Security Administration ng Amerika ang kahon na nangyayari naman talaga. Pero ang pinagtataka ni Glem, halos kalahati raw ng laman ng kanyang balikbayan box ang nawala na parang bula. At mukhang pinili pa raw ang mga kinuha.
Tapos po, yung, yung mga sapatos ko, yung mga luma, yung natira, yung mga gamit.
Oh. Ang mga kinuha?
Oo. Yung mga, yung mga bago.
Ang balikbayan box naman ni Fe, hindi na random inspection ng T S A.
Hindi ko naman expect na na mabubuksan din dyan sa akin. Hindi ko nga napan- Ayan, nakaganyan
Pero,
Ito, yan.
siya. Tapos si Ryan, sirang ganyan.
mm. Ah, ganyan.
Ayan, parang, ayan, parang kinuha ganun.
At meron ding mga nawala.
Hindi ko naman masyadong memorize yung mga nakalagay sa box ko.
Mm, alin na lang remember mo?
Pero yung sa loob lang, mga siguro mga chocolates, gano'n.
Mm.
Tsaka yung mga lotion, hindi ko pa alam kung ano yung mga nakuha.
Pinayuhan sina Fe at Glem na makipag-ugnayan din sa T S A sa Amerika. Sabi ng Manila International Airport Authority, ang airline company ang may responsibilidad sa bagahe ng mga pasahero. Kinuha namin ang panig ng Philippine Airlines na siyang sinakyan ni Fe at Glem. Iniimbestigahan na raw ng P A L ang reklamo tungkol sa mga nawawalang gamit. Kailangan daw muna malaman ang mga pangyayari bago ang insidente. Hawak na raw nila ang formal na reklamo na inihain ng dalawang pasahero. Nasa twenty thousand pesos daw ang halaga ng gamit na nakuha kina Fe at Glem. Pero hindi na raw ito usapin ng pera.
Siyempre, masaya kami umuwi para lang magbakasyon. Tapos tingnan mo naman ang nangyari. Nasa airport pa lang.
June Veneracion, G M A News.